Wala nang tao.
Ah, so, ikaw ay kapatid din namin sa pananampalataya.
Oo naman.
Pero nagbabalik
Uy, una, tignan mo yung kamay. Mas maganda pa yung kuko niya sa kuko ko eh. Oh, tignan mo. Para akong katulong.
Tapos nakakatawa pa, yung tinanong mo kung kapatid sa pananampalataya, parang nagdalawang isip pa siya.
Sabi niya, magbabalik loob. Talaga ba?
Pagiging trans. Charis.
<laughs> Ano ko to ah. <laughs> Hindi, joke lang.
Mayos ka. Unatin kong buhok mo.
Medyo nakakarami na kasi. So, ang bagong lang, anong song?
Hindi ko, sige, The Only One na lang.
The only one.
The Only One.
Ni Lionel Richie.
Lionel Richie.
Ang tangos ng ilong niya, no?
Totoo ba yan?
Para siyang torotot.
Totoo yan.
Oh, totoo, totoo yung ilong niya.
Hindi Hindi peke.
Hindi.
Yan sa'yo.
Totoo ka.
Talaga ba? At ganun-ganunin mo nga. What? Okay.
Hindi, kasi nga baka may erase yung ano. Ah?
Parang, ay, gano'n.
Ah, talaga.
Ay,
Yan. Ang hilig-hilig yung magpagawa ng ilong. Tapos hindi naman kayo magpapaganyan-ganyan.
Hindi naman.
Oo. Naku, pag ginanyan mo yan, tatalsik talaga yung buto ng manok.
Uy, hindi naman buto ng manok ginamit.
Ano yung ginamit dyan?
Ang mura-mura lang ang binayad mo dyan, buto lang ng manok talaga yan.
Kasi pala nakaganon.
Pero ikaw, totoo yung ilong mo, no?
Totoo. Pero yung ilong totoo, yung mukha, totoo kaya to?
Oo.
Matigas lahat ng gusto ko.
Oo.
Oo,
Di ba may show kayo dito? Asan may poster kanina dito?
Sino?
Pao.
Bumalik ka na nga ulit doon.
Ikaw pumunta
Ah, naliliitan ka ba kayo, Well?
Parang gusto mo siya itar.
Saan yung poster kanina ba? Yung isa.
Ah,
Yung isa.
Kay isa.
Kay Rainier.
Kay Rainier.
Yung isa.
Yung unang-una.
Parang may show kayo, di ba?
Yan.
Di ba ikaw? Di ba ikaw to?
Sir Jobs?
Ah, ito yan.
Ikaw ba yan?
Ikaw to, di ba?
Kapatid ko yan.
Kapatid mo?
Oo, kabulbol niya yun. Makatawa si ate, parang luka-luka.
Uy, alam niyo ba yung mga ganitong buhok, hindi nababasa yan.
Oo, hindi
Waterproof. Mahirap mabasa yan.
Ano yan?
Fake, ano lang to, pinakulot ko lang.
Ah, so straight ka before.
Oo.
So ngayon, Oo, bakla na siya.
So ngayon, bakla na siya.
Hindi na siya straight.
Bakla na siya.
Baklang bakla.
Hindi naman masyado, di ba?
Ah, tama-tama, di ba? Babae, bakla, babae, lalaki, lalaki, tomboy.
Grabe, grabe ka ng pag ano, yung pagbigkas ng tomboy.
Kumakanta ka talaga.
Hindi.
Hindi.
Ah, sige.
Eh, ba't nandito ka?
Tinawag-tawag kasi dito na ba't nandito ako eh.
Hindi, pagbigyan natin. And then after this, siya na kasi yung ating last guest.
Kaya nga.
And then after this, tawagan natin.
Yeah.
Yes.
So, meron tayong surprise guest pala.
Surprise. Meron po kaming surprise guest. Hintayin niyo po ha.
Oo.
Yes.
Within this week po, makakakanta siya.
Tagal naman nun.
Sige.
Ano kanta niya?
Okay, palakpakan!
Palakpakan para kay Jacob.
Tulungan ko daw siya.
Ano, magkulot?
Hello. Let me tell you now, oh, it's on my